So guys, meron po tayo dito sa Barangay Pinalagdan, ang ating kaibigan ay dating sa Balagtasan. Dahil tayo ay taga Bulacan, si Balagtas ay taga Bulacan, kaya namana niya ito ang kanyang pagbabalagtas. Siya po si Fernando Marcelino.
Ang lola mo na may edad sandaan at labing apat, tinangay ng lalaking manliligaw at kinidnap. Nang isoli ang lola mo, ang anak ay labing apat, kapuspalad na matanda, araw-gabi umiiyak. Magmula na nga noon ang lola mo, ang kasalo ay dos at hapis. Sa dami ng mga anak, araw-gabi tumatangis.
Ayun.
Nang kaya nga siya ay mayamot na at hindi na makatiis. Sa dami ng mga anak, pumasok siyang isang hostess.
Wow!
Ngunit sadya yatang ang lola mo'y minamalas. Sa nightclub ay naghuli at nakulong siya sa piitan. Nang isoli ang lola mo, nang lumabas ang lola mo, pagkaraan ng isang buwan, malas na atin lola, puro tato ang katawan.
Ayun na, labas, nakakahiya.
Ayun. <laughs>
Nang dumating siya sa bahay, lumuhod siya at nanalangin kung ano ang nararapat hanap buhay na pasukin. Sa gitna ng panalangin, may kidlat na gumuhit.
Sibuyas, sibuyas.
Ayun, matindi.
Kasabay ay isang tinig na maliwanag niyang narinig. Humayo ka, matanda ka, at bakit ka nagtitiis? Gayong ikaw namang iyay pwedeng maging star noong Borles.
Ayun. <laughs>
Magmula na nga noon ang lola mo, sa stage na naniriha, nanirahan. Narating niya ay Hong Kong, Taipei at saka Japan.
Ayun.
Nang bumalik siya sa Pilipinas, huwag labis siyang hinangaan pagkat walang uwit, walang kinita, sampera man.
Ayun lang.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yung mga senior po, huwag magagalit. <laughs>